Yun, so mapagpalang gabi na naman sa ating lahat. Ayan o. Dito na naman ako sa trabaho ko at ibang body ko ngayon. Ah, naka-day off si S J Lagan. Ang kabady ko ngayon si S G Rabino. Ayan o. Oh.
Shout out.
Oh, shout out. Shout out daw sa kanyang misis.
Mga taga Mindoro, Occidental Mindoro.
Batang Mindoro.
Batang Mindoro, Abra de Ilog.
Oh, Abra de Ilog. Ah, may gusto kong batiin daw, buddy.
Wala naman ah.
Wala na. O, shout out lang daw sa mga taga Mindoro dyan, sa Abra de Ilog. Bali, wala kami magawa ngayon. Ang workers namin ngayon ay walo lang. Kasi bukas nga ay Huwebes Santo na. Yung iba nagsiuwi na. Kaya gani-ganito na lang, medyo relax-relax kami. Tsaka nasabi ko nga nung nakaraang vlog ko, hanggang katapusan na lang yung duty namin dito sa Phase two B. Bali, ikot ko kayo doon sa mga workers na naiwan sa walo. Magro-roving tayo. Sasama ko kayo sa roving. Ah, para naman makita nyo kung paano ako mag-roving. Ah, bali, umpisa natin dito sa labas. Meron dito ang dalawang workers. Ayan. Oh. Shout out, tatay.
Ay, kumusta kayong lahat?
Oh.
Dito kami sa Batangas Port.
Taga saan ka nga po, tatay?
Dito sa Santa Clara, Batangas.
Oh, oh, Santa Clara lang pala si tatay. Batangas pala eh. Bali, yung ginagawa nila, dalawa sila dito sa Ramp six. Nagpo-floor polishing sila. Ayan oh, pinapakintab nila yung sahig. Oh. Ganito, ganito ang pagkaka, yung finished product, ganito na. Yan ang finished product. Oh, ito ang ginagawa nila. Tinatanggal yung alikabok, tapos ginagamit itong, ano ang tawag dito, tatay, sa machine na to? Hindi alam din ni tatay yung tawag dito sa machine na to. Yan oh, yung ginagamit nila pang polish. Malaking machine. Ayun yung isa. Ah, bali, papasyal tayo dun sa bandang dulo. Ayan, yung body ko, iwanan ko muna dito. Ayan, oh, relax, relax muna. Oh.
Yakoy.
I-shout out mo si paring Ilagan mo.
Shout out, parang Ilagan.
Iyan, at lagi nanonood.
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
<laughs> Magsabong ka hanggat gusto mo. Oh, dumaan tayo sa machine. Charan, hindi pa naman siya nagana. Ayan, dito na tayo. Oh. Iikot ko lang kayo dito konti. Tapos, puntahan na natin yung mga workers. Ayan, ang daming, ano, ang daming pasahero na pauwi ng Mindoro. Ayan, diretso na tayo dito. Ah, ikot tayo dito. Pasok na tayo dito sa pintong ito. Ayan, dito. Pasok tayo. Diyan sila gumagawa.
Eto nga oh, may isa tayo nakitang workers. Tao ni Foreman Joel to, ang mga nagmamason nito. Ayan, baka may gusto kasi shout out dyan sa pintor. Pintor ni Foreman Domingo. Ayan, taga saan ka nga kuya?
Dimantay, sir.
Ha?
Taga Dimantay.
Oh, ayan oh. May gusto kang batiin?
Sa mga kasama ko dyan, shout out. <laughs>
<laughs> Nagmamasilya sila yan oh, mamasilya. Ah, gina, minamasilya na yung skim coat. Yan yung skim coat. Oh. At ito, Kuya Koy. <laughs> Mga Bicolano ito. Oh, ano gusto kang batiin sa Bicol?
Bati ko mga taga Bicol.
Oh. Yung asawa mo.
Bati ko yung kasama ko, dyan.
Saan pangalan? Baka sabihin mo pangalan kung may isa nga.
Tama, kasamahan ko, taga Bicol.
<laughs> Dalawa siguro asawa nito. <laughs> Asan pa isa dito ang kulukoy? Ah, nakaakyat na, ano. Nagtatapal doon, nagmamasilya. Ah, uh, ano. Ayan, pa-plastering. Oh, ayan oh, hindi makatingin dito. Baka malaglag. Ayan oh. Oh, oh, oh. Kita mo? Oh. Sino gusto mong batiin, idol?
Ay!
Pakilala mo sarili mo.
Wag na, kagaya.
Oh, taga Bicol din yan, mga Oragon. Oragon yan. Oh. Eh, mga magagaling na mason ni Foreman Alan tsaka ni Foreman Joel. Ito naman tayo. Ikot tayo dito sa isa pang pintor ni Foreman Domingo. Itong batang ito'y mabait tsaka magaling, matyaga ito. Oh. Si Joji. Ayan oh. Mapahirapan pa tayo, pasusuotin pa tayo rito. Anong... Ayan, no, binabanata niya oh. Oh, may gusto ka shoutout ba ni? Sino gusto mong batiin? Batiin mo asawa mo. Yan, bati ko yung asawa ko. May anak na kayo nung bati? Ha?
Tinigil mo naman eh.
Medyo nahihiya, nahihiya si Buddy. Ikot tayo rito.
Ayaw ko ano?
<laughs> Pawisan-pawisan na, no? Oh. Oh. Batiin mo yung magulang mo, buddy. <laughs> Mahihayin to, batang to. Pero masipag yan. Lagi nag-overtime yan. Dami ng ipon yan.
Wala.
Pero, oh. Ah, ikot tayo dito sa iba. Ha? Ano, ano, ano?
Ayaw ko talaga.
<laughs> Ayan, bali dapat uh, tinanong ko siya kanina. Interviewin ko sana siya kasi napakasipag na workers nito. Eh, nahihiya daw siyang magpa-interview kaya huwag na lang natin interviewin. Tingnan mo naman, oh, nahihiya, mahihiyain. Oh. Mga kain ng kain kasi ng mga kaning lamig kaya mahihiyain. Eh, punta na tayo dun sa dulo. Yan, eh, bali ito na lang yung ginagawa namin dito. Ito na lang yung ginagawa ng mga workers. Yan, oh, nag, mga, nagpapano, masilya na lang ng skim coat para mapantay. Hasa na kasi yan. Napant, ano na yan, kumbaga makinis na to. Ito na lang yung ginagawa. Bali, umikot na rin ako dito kanina no, mag-clearing ako. Kaya may nanakaw nga dito na isang wire na naman. Saan na yun? Kasi hindi napansin nung pang umaga nung pinalitan ko na nadali, nalimutan niya siguro umikot dito. Hindi niya napansin ito. Nadali, nadali. Ganito yung dinali, oh. Mahaba-haba pa naman. Ganito. Ganitong wire. Abali, solid wire to. Ito'y ground wire. Tanso yan. Mahal ang kilo niyan, ha? four hundred fifty. Kaya, bali, ito na lang yung ginagawa dito sa phase two B. Kaya hanggang katapusan, yari na to. Iwanan na namin. Bali, ito yung nana, ito yung tinira, oh. Ginamitan ng ano, flies, oh. Ayan, bagong-bago, oh. Tinira kanina. Hindi napansin. Oh, may dalawa pa rito. Shout out mga idol! Oh, ayan, oh. Ito yung mga tao din to ni Foreman Domingo na mga matiyatiyagang mag-overtime. Ay, gusto kong batiin, buddy.
Guys.
Sa vlog ko to.
Vlog mo ba yan?
Oo. Oo, oh, gusto kong batiin sa inyo. Mapanood to. Oo.
Anong pangalan ng vlog mo?
Olea Vlog. Ayaw niyang bumati. Baka ano. Ah, dito na tayo. Malapit na tayo sa dulo ng phase two B. Ito si Idol. Shout out, Idol.
Boss, sige yan. Five letter.
May gusto kang batiin? Misis mo.
<laughs>
Parang kakaunti kayo ngayon.
Oo, oh, ay ano sir, ay bay pang umaga, panggabi kami.
Ay, O T lang kayo hanggang alas diyes.
Nuebe.
Alas nuwebe. Ah, bale yung mga panggabi, wala na ngayon. Ang balik na ay sa Sabado.
Sabado. Puro pang umaga lahat.
Puro pang umaga na lahat.
Babawas pa.
Babawas pa kayo. Kailan lang kayo? Isa, dalawa, tatlo. Apat lang kayo ah.
Oo, oh, yung dalawa ay nandun sa tuwing.
Kaya nga, sa two A. Hindi ko napansin yung dalawa sa two A kanina. Baka nakabreak.
Yan, kakaunti na lang sila, puro pang araw.
Babawasan pa.
Babawasan pa raw. Ay, wala na nga gagawin dito, kukunti na lang.
Wala na.
Araw-gabi yung trabaho dito, kaso mahal na araw, wala na yung panggabi. Puro araw na lang, O T na lang sila hanggang alas nuwebe. Kaya mamaya alas nuwebe, wala nang workers, ah, alam na. Kaya ay na naman kami rito. Nadali yung wire dito, buddy ah.
Ay, sir.
Ay, ito.
Nadali?
Oo, oh, ay dito, may nadaling wire.
Ito.
Oo.
Meron kami dumating din, wala. Putol niya.
Kaya nga. <clears throat> Are oh.
Sir, sir.
Oh, clearing ko kaninang umaga, nung madaling araw, nandito pa.
Putang inang yan. Ma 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 mapagbil.
Hintay dumating pa, hintay dumating kanina sa parang alas tres, wala na.
Tanso.
Pinicturan din ng gwardiya kanina.
Ah, oo, isang para mataas-taas.
Picture din.
Oh. Yung may edad na.
Oo, yung matanda.
Ah.
Yung may edad na. Putang ina, yan ang mahirap pare.
Hintay dumating.
Dito tayo nakapusto.
Oo.
Mamaya eh.
Ay, kayo ang pagbibintangan. Eh, kahit di naman kayo ang tumira.
Sabihin ko may...
Hindi naman sa pagbibintangan.
Oo.
Siyempre, pag-iisipan lang.
Diyos ko din eh.
Oo.
May tao nagawa doon, ano?
Kaya sir, eh, paliwanag na C C T V, mahirap na.
Oo.
<laughs>
Hindi, kita naman ng C C T V dyan.
Ah.
Ayun, oh. May C C T V tayo dulo.
Oo, yung maganda. Lahat ng galaw eh.
Hmm. Kita. Ay, tsaka ang tumitira niyan, yung may gamit.
Oo.
Sino bang may gamit? Adi sila.
Hindi na pwede ipagputol na rin sa mga
Oh. Ito, isa pa itong mga iniikutan ko dito sa dulo. Ito yung dulo ng Phase two B. Kasi yung may ladder na yan, Phase two A na yan hanggang dulo. Ito, yan, yung mga wire na yan, malalaking wire na to. Ito, mahal to. Tanso laman yan, kaya iniikot-ikot na namin yan.
I-report na sir, ano? Sir, i-report na.
Ha?
I-report na ano?
Oh!
Ay, okay.
Nireport ko na yan, eh. Bahala na yung O I C namin.
Paano na?
Hmm.
Natanggal na yung iba.
Sino?
Mga electrician.
Ah, nagbawas sila.
Eh, paano sabi, eh, kwento lang ah. Kung sino nagnanakaw doon sa umamin, hindi ko tatanggalin. Dami daw umamin, <laughs> tinanggal, tinanggal daw.
Tinanggal lahat.
<laughs> Mga umamin.
Oh. <laughs> Ayun, nagsisilbing hangin sa kanila dito. Kasi kulong na kulong dito, napakainit ba? Hmm. Ito, may exit dito, may exit door. Papunta na yun sa Moleria. Ayun lang, ito lang yung gawa-gawa ko dito na iniikutan ko. Minsan every two hours, one and a half hours, hindi ko pinapare-parehas yung... Minsan karurubing ko lang, kakaikot ko lang, iniikutan ko ulit pag talagang maraming workers. Mga bulaga ba sila. Ito lang yung gawa-gawa natin dito. Bale dito na tayo dadaan sa isang malaking pinto. Bale sa roof deck wala. Oh, may harang dito. Sa roof deck wala namang workers ngayon. At saka wala na namang ibang pwedeng manakaw dun kasi nakatap na lahat ng kuryente. Uh-huh. Uh-huh.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Pwede akyat lang ako sa roof deck ah. At ako'y magsisend lang.
Kopya, kopya, sige. Ah, pa seven six na rin ako dyan sa area natin. Ayan. Balik na muna tayo dun sa ano. Kasi si Buddy ay pupunta na roof deck. Uh, magsesend kasi dito napakahirap ng signal. Uh, punta muna na roof deck. Naisama ko na kayo sa pagro-roving dito sa aking trabaho. Maganda sana kung nung una pa, nung hindi pa, kaso mahigpit nung una. Diba, nagbabawalan kami mag-video. Eh ngayon medyo maluwag na kasi critical pa yung gawa dito. Ah, hindi ka basta pwedeng maglakad ng hindi nakapokus talaga sa lalakaran mo kasi napakaraming kalat, mga bakal, mga matatalim na bagay na pwedeng makasugat sa atin o kaya malaglagan ka o mal- ikaw ang malaglag doon sa mga lalakaran mo. Kaya bawal na bawal nun, napakahigpit nun. Ngayon, okay na yung building. Kaya makakapag-vlog na tayo ngayon ng ganito. Ang tagal din natin hindi nag-vlog. Uh, ganun, ganun yung ginagawa ko. Yung, gina-, yung pinakita ko sa inyo ngayon na ginawa ko pag-ikot. Ganun din dati, kaya lang dati inaabot ng isang oras yung pag-ikot ko. Dito lahat, pati worker, sisitahin mo, pipicture mo lahat, lahat ng activity, pinipicture namin yan. Kailangan may, may oras-oras kaming update na report na kung yung mga activity, yung mga nangyayari dito. Yun lang. At maraming salamat sa panonood. Kung tinapos mo ang video na to, ah, maraming salamat. At kung bago ka pa lang dito sa video na to, ah, huwag ka nang makalimot na pindutin ang subscribe button para makadagdag ka at makatulungan mo ako sa pagpaparami ng aking mga subscriber, no? Yan, at saka sana lagi kang manood ng mga video ko. Uh, subaybayan mo sana yung buhay ko. Itong vlog ko na to, ito na yung tunay na buhay ko. Tunay na buhay eh. Talagang ito yung buhay ko na ginagawa sa pang-araw-araw. Lahat ng i-upload ko na may, na ano, yun yung buhay na ginagawa ko. Yan, ah, mga kares, baka hanggang dito na lang yung ating upload at medyo mahaba na. Hanggang dito na lang yung ating video, no? At talagang humahaba na. At hanggang sa susunod ulit na upload. At sana huwag kayong magsasawa sa suporta sa akin. Bye-bye! Thank you!